Double kill. Dami oh. Grabe po oh. Eh, piyesta yung fishing spot. Sabi kami nito. Uy, ang laki. Ayan po ang nanay. Nako po, wow!
Oh, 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 so what is wrong with that? I'm not gonna be like everybody wants.
Siyambok agad. Uy. Sabi niyo wala. <laughs> Meron no, bilis. Vision po. Bait and wait po ta. Huh? Vision po ulit. Vision, vision, vision po. Ay, galing. Aragoy. Aragoy. Arroyo po yan. Ay, makita. Wala. Saan doon? Sila. Vision ay. Vision po.
Guys, dito din po tayo sa may Guadalupe pero sa may Super Ferry naman po. Sa outpost po ng mga enforcer ng Taguig. Dito po tayo nakapwesto ngayon. Aba, tatagal pa. Royo, Royo!
Kaya pala, malaki yung
Ah, kaya pala. Kaya pala malakas.
Parehas pa eh.
Booking!
size nito. Pinapanood yung YouTube mo eh.
Ah?
Pinapanood yung YouTube mo. Yung YouTube mo, pinapanood niya.
Oh. Thank you. Ito medyo maganda-ganda na size nito. Dito tayo sa may ano ba? Likod na ng Super Ferry, no? Likod, tagiliran mo ng Super Ferry. Para madali po. Yan. Sa outpost po ng mga enforcer ng mga taga-Taguig po. Wala malaki ah. Uy! Ganda ng size ng mo ah.
At yan, uy. Dalawa eh, kaya mabigat. Dalawa, kaya mabigat. Ang likod mo, mamaya masisipa ka na ni Maromi mamaya. Mukhang dalawa na naman. Dalawa nga ang liyaw.
Parehas pa.
Parehas pa.
Para mga malalakas sa tubig.
Magkapatid.
Oh.
Magkapatid. Fish on. Ah, fish on.
Dami siguro dito.
Dami arroyo. Pag di kayo nag-iingat sa likod ng arroyo nito, sibak siguro. Ano lang? Ay, laki pa. Mang kami, laki. Wow! <laughs> Laki oh, huli ni Maromi oh. Ayaw po si Mang Romy. My partner for today. Today my partner. Baliktad, ayan po. Baliktad, baliktad yata. English pa, baliktad. Pwede mo kaya dyan. Kaya Ayun. Akala ko, arroyo na naman eh. Akala ko po, arroyo na naman. Dami mo na yung pain. <laughs> Nagpabili ho si Papa Ching TV. Dami ho pain. Nagbigay po si Kachoy. Lalo dumami. Yeah.
Another one.
Wala pang mga mamaw. Mga tulog pa yung mga mamaw. Ang katabi ko po dito, nag-bait and wait na rin si Maromi at saka si Idol Ernie. Vision. Oh. Vision na. Guys, meron na po tayong guest vlogger po dito. Si Mark Anthony Angler. Ayun po, dito po. Ayan po, ayan. Ayun po, nasa ano pa, kasi kasama yung pamilya. Dito po sa may ferry. Ayun po yung anak. Ayun po, mamaya ko na lang po ipapakita. Mukhang mainit po ulo ni Mark Jr. Oh. Hindi nangiti eh. Mainit po. Yung tatay po, palangiti. Yung po si Mark Jr. Oh, mukhang seryoso po eh. Oh. Ngiti-ngiti naman dyan. Oh, ayaw talaga po. Sige po, mamaya na lang oh, pag nangiti na. Ayun po, oh, yun oh, yun oh, yun po, oh, oh, ayun po. Ayaw po ngumiti. <laughs> Mamaya po, eh, si Mark Anthony nandun po sa taas. Kasama po yung asawa. Nagse-set up ho. Oh, vision na naman. Yan. Good.
Tagal mo ano, di ka tabawa ka, wala. Tagal mo kumagat. Nakakamiss ho talaga makahuli ng plapla. Kaya to si Marome, oh, parang malungkot. Dami na po kasi nakapwesto doon. Wala. Wala. Uy. Ah. Mag-brother na naman. Magkapatid na naman. Magkapatid na naman. Magkapatid na naman po. Kala ko mabigat. Pala magkapatid. Uy. Kala ko malaki na. Lumipat na nga kami. Oo. Ayun po, oh. Tignan nyo, oh. Lumipat na po kami dahil sobrang init na po doon. Eto, lipat po kami ni Maromeo. Si Maromeo, hindi naman ito makakatagalo sa init to. Init po talaga. Eh, lipat po kami dito sa lilim ng Super Ferry Station. Nagtago na kami sa init. Eh, nakita po namin wala ho nakapwestong angler. Kaya ho pumwesto kami ni Maromi.
Para sa mga dayuhan.
Yung pala ho, kaya madalang ho ngayon dito, nilambat. Ah? Naku naman. Grabe naman yung mga naglalambat na yan. Wala ho, walang dalang ho dito. Dito, kagrabe yung dami dito. Dalang ha. Oh, laki. Laki ano. Buda. Laki ng arroyo. Nung saan nyo nilalagay? Nung. Sayang to, laki oh. Pang ano pa rin to. Dami oh. Kabilaan pa oh. Ayun, sa kabila, dami. Grabe po oh.
Ayun na, bumalik na naman yung mga doon sa kwan, no?
Meron pa ho sa ibabaw.
Mandaluyong, ayun, sa kabila. Mga taga Mandaluyong, ang dami.
Dami hanggang doon sa ilalim.
Mga taga Mandaluyong. Pati sa ibabaw, ang dami rin namimingwit.
Grabe po. Dami ho talagang tilapia dito sa lugar na ito, dito sa ilalim nito. Grabe po. Dito, umpisa po dito. Kahit po saan. Sa kasya po. Gaya hanggang sa muli po. Di na po kami namingwit ni Maromeo. Hindi po kami maka sing ito kahit nauna ho kami. Eh, nagpaubaya na lang po tayo. Bukas naman ho to, wala na to. Yan po mga yan. Bukas po, sigurado, malungkot na naman ang fishing spot na ito. Kaya po ngayon, tumigil po kami ni Maromi. Dahil nakakuha naman ho ng kaunti, pasya namin na bukas na lang po. Para kung sakali, sa salvage po yun doon. Snag pala o pasabit, gagawin po natin. Para medyo mabilis po yung ano, at makakuha ho ng mga malalaki pangulam. Sige po, bye-bye po. Thank you po sa inyo lahat. Guys, tignan nyo, huli nito ni pare ko. Ayan po, piling-pili oh. Ayan po. Kaumpisa lang ho nito, ayan oh.
Ay, dami, oh. At sa kabilang linya po, yun. Ay, grabe po, dami. Grabe po, ang dami. Yan, oh. Meron pa po sa ibabaw. Ayan po. Grabe. Piyesta yung fishing spot namin dito. Ayun, oh. Grabe. Ayan po, nilapitan ko na. Oo. Oo. Galing. Master! Huh? Kamusta na dyan, Master? Eh, plapla? Oo nga. Dito ko, oh. Ito po ang bida yan, oh, yan. Galing, oh. Yan, oh. May plapla na, yun, yun. Ayan po, mga... Oh, karami. Ito, ito, plapla, plapla. Plapla. Oh, dalawa. Pula pa. Oo, ang lalaki. Dandahan. Yan, lalaki. Ang lalaki, Ernie. Kaninang umaga po, magkatabi kami nito. Nani? Ayun po, ito, oh. Ha? Oh, wow. Ang lalaki po niya, no? Ayan po, oh. Ayan po, oh.
Ito yung nanay.
Oo. Puno na, pwede na. Ay, lalaki.
Yung nanay.
Ay, tingnan nanay. Tingnan nanay. Lapag mo. Uy, ang laki. Ayan po ang nanay. Naku po, wow! Wow! Dali po ha, dali.
Another one.
Ay, grabe naman yan, laki niyan. Laki na niyan. Laki. Grabe naman. Grabe. Dami oh. Kaya pala sabi sa akin, tumigil ka na dyan. Kuhanan mo na sila dun. Ang dami nila dun. Ayan po.